Good morning, guys! May bisita kami, guys. May dumating at may humabol. Pa-para pa pa, hi! Naglaba kaagad siya ng damit ni Bossing. Uh. Ayan po si Inday.
Hello!
Hi, Day!
Five kami nakarating eh.
Ang aga-aga ng mga ka katulong natin.
Correct.
Sila muna yung katulong natin ngayon. Ah. Pero grabe, ang sipag ni Inday. Hindi ka naman ganyan sa farm.
Farm.
Hindi ka na ganyan sa farm.
Hindi, hindi ako ganito sa farm.
Apa, jigjag ka. Jigjag ka nagmamap.
Oh.
Hindi mo nagmamap si Jigjag sa farm.
Kasi mapan sa farm.
Gamay na sa ang silinganan sa farm. Oh.
Ah, ah, grabe.
Wala, eh,
Ah.
Lampaso.
ah.
Lampaso man din.
Ah.
Ah, ito mo, oh, grabe diri. Oh, pak, oh, linis.
Ay sa singot.
Ah, masigat na siya. Anong oras ka dumating, Day? Buti di ka naligaw.
Hindi. Magkano ba ako ikatulo?
Di ay?
Beses.
Si Bakang manggod ka, way kabalo, kabalo.
Ha?
Ah, bakang, ah, bakang.
Nadi nga.
Hi, Kang. Ay, bakang sipag di bakang, oh. Ang sipag mo, Kang. Dapat ganyan araw-araw sa ginagawa mo sa, ano. Ako, guys, ang sakit na tenga ko, guys. Ang sakit talaga, parang puputok. Ngulngul kaayo. Grabe yung bahay nila, ha. Ang, ang, ang bango ng diffuser. Diffuser, ba tawag dito? <laughs> Ayan, nagpapatugtog kami ng ano, ng Alleluia. Hmm. Ito yung bagong sofa na bili. Wow! Tapos, maligo kami later sa pool. Kasi it's Sunday ngayon, di ba? It's Sunday, so baka maligo kami sa pool doon lahat. Ayan. Grabe, ang ganda ng sofa talaga na to. As in, on the spot. Ano ang aming mayordomo siya eh?
Correct.
Ate Jojet. Ate Jojet. Manda!
Good morning, guys.
Manda! Manda si Ngol! Ah! Ah, Britney di ay.
Adi, kusina.
Ay, busy pa siya luto pala. Hi, Day! What are you cooking?
Fried rice.
Fried rice. Ay, grabe naman si Britney. Oh, ginagalingan talaga niya kasi baka makapag-Japan kasi siya.
<laughs>
Ang ganda sa ni Britney, tailor-made.
Thank you, Taylor May.
Hala!
Hala, hala, ay mo na.
Ito kaya dala.
Ah, eh, ah, bigay. Oo. Baho ka ng baba daw. Eh! Bakit bahay na? Laki. Oo. Ang ganding daw.
Mm. Maghigop muna ako ng sabaw.
Kanto ba diha?
Higop ko sabaw kasi mag-inom akong gamot.
Kahurot sila og wala ay. Gabi.
Tuli oh.
Ano?
Lusay ba?
Ano di sa
Ah, mama.
Ito daw?
Mama. Mama, oh.
Ber ah, Fernando Merida ang pangalan niya.
Ang pagkatapos ni Mama at ni Amanda. Sabi,
Sabi, Papa?
Yang mama daw. Wala, patay ng papa.
bisita na po si Mama Amanda.
Ah, patay ng Papa. Ah, ay, mo ang pangalan si Papa.
Oo.
Ah.
Ang balay na mo, ang likod ra. Diya.
Ah.
Eh, imo mama, tro.
Ang ako na yung ni Amanda.
To. Na, legit. Bless ba? Ay, magkatawa ka. Ganito sige katawa. Gugot. Gadok sa sige.
Ah, request man ka. Request ka ate, oh.
Eh,
Ah.
Mm.
gusto niya yun siya massage daw. Ano ko, ikaw, ikaw good ka massage.
Ah, massage.
Ito ya, Telay. Bubuong ni Ate Alay nga. Kuya.
Pamassage niya.
Seven, four, five. Birthday daw.
Mm.
Ah.
Kabalo siya magluto. Kabalo siya magluto.
Dili.
Hmm, ay, dili, di siya malulot.
Dili siya ano.
Eh!
Dili na siya kung ano gluto.
Bawal. Picture, like, oh. Yeah. Eh! Yeah, pa parte bawal, ana, ah. Oo. Kani, kani, kana, bawal, mag picture bawal, oh, kaya, yeah, ana, okay ra. Bawal, ha, kuno. Tanawa ko.
Makadungog na siya.
Dili.
Dili.
Ah, dili.
Bawal.
Ah.
Makaduhog siya og pakpak then syagit.
Ana. Ah!
Oh.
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 Ingana lang nga.
Yawa na. Amo na ba pamalikas?
<laughs> Ako.
Ah, pero di siya kadungog na mag-istorya ta.
Oo, mag-istorya oh.
Like, bro, ano lang.
Tawagon mo siya dili nga makatalikod, dili siya makakuan.
Puro bagting lang yung madunggan.
Mm.
Kadungog.
Ito daw?
Salamat daw sa Ginoo.
Mm.
Kaya kani siya.
Oh, di ba? Ate Alay, sige, istorya gani ba?
Translate. Translator. Translate.
Ate Alay, ali ba? Sa si
Translate ni ano Jojo to?
Joje.
Ali ba?
Straight pa sa buntag. Eh! Straight pa sa buntag.
Ah. Oh, tsada daw yung balay ma.
Mm.
Ganina na si tanaw.
Ah, ano sa man? Ano sa tanaw?
Ang mga ngana.
Asa na yung nakawapon?
Nami siya. <laughs>
Kung dool ra ni ma, kalit ra ni mani ka alay.
Mm.
Oh, may bawa na niya.
Ay, pila na nakadlaw sige wala-wala ba? Kalit na po din bayot na. Pag ito sa asa sige palimpyo.
Kung diligan mo.
Ay, hilig siya malimpyo.
Okay.
Hinlo kay na siya manglimpyo.
Mm.
Pag wala na alas singko pa lang nanilhig na sa farm.
Mm.
Welcome na.
Kuan gud siya kanang murag boring siya ba?
Mm. Bagay di siya ate. Ganan si ate Ana. Ganan ate Ana.
Oh, ganahan ko Olimpiada.
Hala, murag gibili ma.
Dili ba ho?
Hala.
Anak ko, toothbrush. Daghan kay siya Daghan kay siya dala toothbrush.
Ha? Ha?
Ay, baho daw kag ba, ba, baho.
Wa pa siya ngipon ah.
Ah, ano siya?
Naghala daw siya mouthwash daw.
Lagaw siya.
Anak ko, toothbrush. Ano ni pa sila toothbrush daghan kaayo.
Gani.
Dala dito.
Ayan, so naglo... Hala! Ano man eh? Ay, pakita niya, Jig! Jig! Hala!
Oh, Olimpiada. Ne, ne.
Na dito sa bag. Nasa bag.
Di ba si Ansing katubita mo na anak ko
Ayan, saglit. Ay, mo lagi ko mo sa'yo na?
Wala pa.
To kay Amanda.
Bawal. Ay, bawal magilak-gilak, bawal. Ay, ikaw kay No, ikaw.
Ah, ah, ah.
Diba? Ito siya nagdala.
Tama, pag mahubog di siya, maghilak di siya.
Depende sa alak. Kung gin yung imnon, kung gin, gilaka siya niya, sige, buwag, hilak siya.
Kabalo ka bunting nga dagan.
Pag ko sa Ginoo ko ano yung, kuan ato siya sa altar, magsige siya kampo. Nang three days siya singana. O kay kanang kuan ba kanang kaday mahubog kay start lagi pahibog.
Mabuli sige siya, buli yun.
Di.
Bulyon pud siya niya, bisag tulog ka papuyon ka sa iya kay sa lingkod ka na mag-inom mo, mag magilak. Sige kanya i-kiss love you.
Oy, Ate Alay, mas buli man to siya.
Hmm.
Mas buli to siya sa amo. Ma, di mi pakabalos lagi kay di man makadungog. <laughs> Gansing.
Ayan, ang breakfast in bed ni Amo.
Tanggalan ni. Tanggalan ni.
Ano yan siya?
Gani, ganun na ano lagi.
Um, bacon, egg. Nag-meet na pa sila ni.
Gwapo kay nate tagaluto. Gwapo kay tagaluto ba?
Hmm, sa
Nate.
Tama yan siya.
Siya po nang mamalengke.
Ha?
Nalapit ng tagalaba.
Amo po ni taglaba. Ah. Gwapo dahil ng grupo ha kay.
Ako translator ako ha, Ate Judith. <laughs> Katawa Ate Judith, puro buong.
Legit no kay taga.
Ayan, ang aming tagaluto. Si Mama Marina, si Mama Marina.
Ila, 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 ila.
Bless ka na, bless.
Kailan kami.
Lami kay sila kay vlogan kayo.
Ay, kailan daw si Mami.
Bless, bless. Day na, day na, bless, day.
Ah. Ay, bano na palengke si Amanda tas biyaan nato. <laughs> Ah.
Ay, nagkaligo niya na.
Sige na, mi. Pwede na magsama.
Ang humabol. Andyan na po si Papi R F and Ate Jenny Lucero Santiago from of Avida.
Be, sasama ka ba ng palengke?
Mm.
Oh, magmadali ka kasi alam mo naman si Mary, pag baba yan, diretso-diretso na.
Kain muna kami kaya punta kami palengke. Pabilisan kasi dito, bilisan mo na.
Kana ng pan bread.
Agpas na kay...
Ay naman.
Kinuo ko do.
Ato ulit, uban ka.
Agpas, bilis na.
Ang mo ka.
Hindi mo pwede.
Saan?
Hindi mo kailangan makapunta ka, di ba? Pag ikaw gusto ka mamalengke.
Napok anong ano.
Ito sila sa gawas?
Ano sila?
Ah, dugay pa na magkuan oy.
Ha?
Gawas na?
Nangihi. Ang B R.
Ah, ready na kami para mamalengke. Si Papi R F ang magdadrive dito sa una. Kala mo talaga ang daming bibilin eh. Ayan. Ayan na si Madam. Ah, kabadlong bakang. Di ra ka magbantay. Kung ano bantay balay.
Dira dira mo ma na inday sa imo dito dito sa atubangan mo day. Pauna si mama.
Oo, oh, tabangan mo dahil. Pamaligto mo, ma.
Ayan, meron, meron tayong ay, yaya ni Mama Marina.
As always, sa Japan.
Diyan mo ingkod.
Kaya mas nagdala sa
Oh, apa Ate Alay. Sakay na kami, guys. Tadaima! Garen. Dito naman ang mga magagandang dilag. Mm.
Hello, good morning.
Good morning.
What is my positive?
Let's go! Palengke time.